Ay ulot na ulot sa paglilinis si Kabokalbs at si Mrs. Siyempre, kasama rin ang hipag ko na si Ate Weng. Pag nagsama rin tatlo, ay hindi mapipigilan ang paglilinis. Ay siya, larga! Good day, mga Kabokalbs! Ako'y magtatapon lang ng basura. Bakit ga sumunod pa si Mrs. sa akin? Eh di nilang naman sa likod bahay. Magtatapon lang ako ng dumi ni Wanwan eh. Hanggang sa nakita ko si Mrs. na nagwawalis sa labas ng production. Ang sabi sa akin eh, kami raw ay maglinis ng bahagya. Ay siya, sige, gaon. Kapag aring dalawa'y nagsama sa paglilinis, ay talagang mahahawa ka sa kanila. Talagang nagpala pa, huwag dadaing na masakit ang likod. Pwede nang magpiyon.
Wow!
Ay naku po, Ruday, magsasalumpas pihado are. Ang kalinisan ng ating paligid ay maganda sa mata at iwas pa sa sakit. Kaya ang kagandahan at kalinisan ng kapaligiran ay nagbibigay sa atin ng malusog na pamayanan at makakalanghap ng malinis na hangin. Ay di tama po. Ano po?
Uy, Archie! Gising! Merienda daw!
Kaya naman, pagkatapos maglinis, ehem, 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 merienda lang ang katapat na re.
Wow!